Espesyal ang pagkain nito, lalong-lalo na sa mga bata. Kaya naman po, nagluto nga po ako para sa kanila, mga idol. At dahil nga po sa patuloy nyo na suporta, panunood at pag-share ng aking mga video, ay nagkapalad po tayo upang mapagluto ang mga bata nitong kanilang paborito na pagkain at kahit papano ay muli po nilang matikman itong spaghetti nga po na paborito ng mga bata. At ito't nagluto nga po ako para sa kanila, mga idol. Ito nga po ang pagkakataon ng pasasalamat ko sa lahat po ng aking mga followers na patuloy na nanonood sa aking mga video. Kaya naman ang episode na ito ay para nga po sa ating mga kabataan na kabarangay ko dito nga po sa aming probinsya sa Masbate. At kung nagustuhan nyo nga po, mga idol, ang video na ito ay papindot naman po ng heart button. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood at pakishare na rin po ng video na ito, mga idol, para marami pong makapanood. Maraming maraming salamat po, mga idol.